Yan mga kababayan, dito tayo ngayon sa may Ilog Pasig Esplanade. At bumalik na naman dito mga kababayan ang mga nagtitinda o tent dito sa may Plaza Mexico. Ngayong araw, petsa 11 ng Mayo mga kababayan. At dito ay nakita naman ninyo ang mga nagtitinda dito. Hindi lang isa kundi ang dami, no? At nagdoble na ang tent mga bayan dito. Nung nakaraan ay isang hilira lang. Shout out idol. Nung nakaraan ay isang hilira lang dito ang tent. Ngayon ay dalawang hilira na mga bayan, no? Talagang dito sa Plaza Mexico ay linagyan na naman muli ng panibagong mga nagtitinda dito at mga namumuhunan o mga nag-ano dito mga bayan ay dumadami lalo, no, dito sa ating Ilog Pasig Esplanade mga bayan. Dito sa may Maestranza naman mga bayan ay talagang lalong napadagdagan ulit ang mga tent dito o mga nagtitinda dito mga bayan, hanggang doon na sa may pinakagitna mga bayan, lalong dumadami, ano. Ayan, at sa ngayon ay araw ng Mother's Day mga bayan, ano. Yan, Happy Mother's Day sa aking asawa, ano, at sa aking nanay, no, sa aking biyanan, may Happy Mother's Day, at sa lahat-lahat sa mga bayaw, hipag, mga kapatid, ano, Happy Mother's Day. Yan, sa lahat-lahat ng mga nanay sa buong mundo, Happy Mother's Day mga bayan. At dito nakita naman ninyo mga bayan ang pagbabago ng ating Ilog Pasig Esplanade mga bayan ay talagang umapaw ang ano, no, ang pagbabago at ang ano dito mga bayan, ang kagandahan ay umaapaw. Yan. Ngayon ay maaga pa o mainit pa ang sikat ng araw mga bayan, ay marami ng mga namamasyal dito, no? At ayan, kung ninyo nakikita mga bayan. Yan, at silipin din natin ang Phase 1C, ano, at Phase 1A mga bayan. Yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, nakapag-like and subscribe sa my YouTube channel. Yan, click subscribe button, click notification bell, select all na para ma-notify agad tuwing ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos. At magiging updated po rin kayo dito sa ating Ilog Pasig Esplanade, ang pasyalan ng bayan. Ayan. Yan, mayroong ano din dito mga bayan, oh.
Yan, may mga nagpapaarkila dito, nagpaupa ng ganito mga bayan dito sa may Plaza Mexico mga bayan, kung inyo nakikita. Ayan. Ay grabe talagang mano po mga bayan ang mga namamasyal dito, kahit maaga pa ay marami nang namamasyal dito mga bayan. Ito talaga ang pinupuntahan ng mga kababayan nating mga namamasyal ano dito sa may Ilog Pasig Esplanade. Dahil po sa napaka aliwalas, napakaganda pa, no? Yan, silipin natin ang Phase 1C at didiretso tayo sa Phase 1A. Yan, ang mga namamasyal dito mga kababayan ay hindi lang po taga Maynila ano, kundi mga karatig bayan. Katulad ng mga Bulacan, kung ano pang mga ano dito no, mga city dito sa Metro Manila mga kababayan. Hindi lang po Metro Manila kundi maging sa mga outside ng Metro Manila na ay mga namamasyal dito mga bayan. Ayan oh, may go-kart dito. Andyan pala yung kanilang ano no, bodega ng go-kart mga bayan no. Ayan, sa ngayon mga bayan ay nakita naman ninyo ang sitwasyon dito sa may Ilog Pasig Esplanade. Kahit na ganitong oras pa lang ay dinadayo na ng ating mga kababayan. Ayan oh. Oh, dito may mga ano dito mga bayan ano. Dito pala yung ano nito oh. Yung nakita natin sa may Plaza Mexico. Yan. At kapansin-pansin mga bayan ang ating Ilog Pasig Esplanade ay nanatiling malinis ano. Wala pong kalat na nakikita tayo dito sa may Ilog Pasig Esplanade. Oy, idol, shoutout ko muna idol. Yan. <laughs> Yan si Idol GR Dorian mga bayan.
Nag-live ka na pala, no?
Ano? Ha?
Nag-live ka na pala. Nag-live ka? O ano lang? Hindi po.
Ayan mga bayan ano. At dito ay talagang maaga pa lang mga bayan ay marami ng mga namamasyal dito mga bayan at mga magaganda.
Ayan, at dito tayo ngayon sa may Phase 1C mga bayan, ano? Yung mayroong upper deck dito, ayan, oh. At ang CR dito ay laging bukas mga bayan. Ayan, at didiretso tayo sa may Phase 1E mga bayan para sa ganon ay masilip natin ang kabuuan ng ating Ilog Pasig Esplanade. At mamaya ay babalik tayo doon sa ano, no? Ayan, mga foreigner mga bayan, nandito na rin. Maraming mga foreigner dito mga bayan. Ayan na. <laughs> Oy, shout out muna kayo, shout out. Ayan, oh. Oy, mga taga Navotas, oh. Ana.
Navotas dyan.
Yan, shout out mo sige mga mag-anakan nyo sa Navotas, sige.
Kahit sa mga taga-Navotas dyan, makakauwi rin kami.
Oh, yan, oh. <laughs> Ikaw, ma'am. Ayan, oh, grabe. Ano po ang inyong masasabi dito sa may Ilog Pasig Esplanade mga bayan, mga idol?
Ay. Ano masabi mo sa...
Ano masabi mo dito sa Ilog Pasig Esplanade?
Ano masasabi ko?
Ah, ganun pa rin.
Ganun pa rin. Mabaho.
<laughs> Hindi nga.
Hindi, mabango.
Ah, hindi nga. Hindi, sabihin mo nga, sabihin mo ang totoo. Ayan.
Malayo sa kaba.
Ayan, alam nyo po ba kung sino ang gumawa nitong Ilog Pasig Esplanade?
Sino po ba nagpagawa niya?
Siyempre, ang administrasyon. Ang administrasyon.
Administrasyon.
Marcos, ang ating admin. Ang sabi dito ng naggawa dito ng Esplanade ay PLS ang project nito. Ayan.
Ayaw mo si Bongbong.
Ha? Alin, alin?
Si Bongbong, pagawa niya, di ba?
Oh, paggawa niya. Oh.
Shoutout sa'yo.
Ayan, ha? REXTV Adventure. REXTV Adventure. Sa YouTube ba? Sa YouTube. Oh, sige, salamat. Ayan mga bayan, ano, at nakita naman ninyo dito ang mga namamasyal dito mga bayan ay talagang kung saan saan galing mga lupalop ng Metro Manila mga bayan. Hello. Ayan, at dito ay ang dami na ng mga namamasyal dito mga bayan. Kahit na mainit pa ang sikat ng araw.
Ay, sorry po.
Ayan, at dito na naman tayo papunta ng Phase 1A mga bayan, at ipapakita ko sa inyo dito ang sitwasyon sa may Phase 1A hanggang sa Phase 1B. Yan, ang kasunod na nito mga bayan ay Phase 1B mga bayan. At doon sa dulo ay Phase 1A. Ano? Para makita ninyo mga kababayan ang tao na namamasyal dito, hindi lang po sa may Esplanade, sa may Phase 1C, hindi lang sa may Maestranza, at hindi lang po sa may Plaza Mexico, at hindi lang din sa may Phase 1A and B ang mga tao, kundi sa lahat mga kababayan, Phase 1A, B and C and Maestranza, Plaza Mexico ay ang daming tao mga kababayan. Ayan ang barge mga kababayan, no? Ay may dumating na barge. Ayan. Yan dito sa may Phase 1A. Ito ba po mga kababayan ang Phase 1B. Itong kinatatayuan natin, ano. Ito ang Phase 1B. Ano, ang barge mga kababayan, no? Kung inyo nakikita ay hindi sa loaded mga kababayan, ano, kasi hindi siya nakalubog. Kapag hindi nakalubog mga kababayan ang barge, ibig sabihin hindi po siya loaded. Wala po siyang karga, no. Pero pagka nakalubog po yan hanggang dyan sa may pinaka parang may gulong mga kababayan sa gilid, pag yan po ay nakalubog hanggang dyan, ibig sabihin mga kababayan, loaded po yan. May karga po, ano. Ayan, walang karga. Ayan, oh, si ma'am, oh. Hello, shout out. Ayan, oh, ang ganda ni ma'am. Ayan. Yan, at yung ano natin dito, kapag maaga pa, wala pong ano, no, hindi po umandar ang fountain. At mamaya pang alas 6 yan aandar mga kababayan. At dito na tayo, approaching tayo sa may Phase 1A mga kababayan. Ayan, may mga nagtitinda din dito mga kababayan, ano, sa Phase 1A. Ayan, may mga vendors po tayo dito. Ayan si sir, nagyo-yoga si sir, oh.
Yan, shout out tayo, shout out. Ayan.
Shout out sa vlogs!
Ayan, <laughs> ayan oh. <laughs> Grabe mga kabayan ang mga namamasyal dito kahit na mainit na mainit ang sikat ng araw ay nandito po sila, no. Yan, ito po ang Phase 1A mga kabayan, at ang karugtong niyan ay susunod ay Phase 1 B, ano, Phase 1 4, ano, Phase 4 mga bayan na sinasabi nila Phase 4, pero ito po ay extension po ng Phase 1A mga bayan papunta doon sa may MacArthur Bridge. Ayan, at dito ay pansamantalang nakasarado dito ang sa dulo ng Phase 1A mga kababayan dahil po sa construction ang dito, no, may nagko-construct, ano, yung esplanade na panibagong esplanade nakarugtong dito sa may Phase 1A papunta ng Quezon Bridge mga kababayan. Yan, at mayroong crane dyan, no, nakita naman ninyo. Yan, at abangan na po ninyo ang mga ano dito, progreso ng ating esplanade mga kababayan, Ilog Pasig, kung ano na po ang mga kaganapan at mangyayari dito. Yan, no. Ang silip natin dito.